Ito, litrato.
Eh, yan ho bang hanapin ko?
Hindi, yan ang nanay. Yung sanggol na bitbit niya, yon ang hahanapin mo.
Eh, ilang taon na ho ba yung batang yan?
Hindi na bata yung Clark. twenty-four anyos na yan. Yan ang nawawalang eredera. Siya ay isang bilyonarya.
Eh, paano ko naman hanapin yung batang yan? Eh, twenty-four anyos na yan!
Ano problema mo na yan? Clark, walang Bicolanong mahina. Lahat ng Bicolano Uragon, di ba?
Yes, sir. Lahat ng Bicolano, Uragon. Hahanapin ko, sir. Patay man o buhay.
Ano nangyari sa'yo?
Eh, napalaban ho ako sa anim na tambay doon sa lugar namin eh.
Anim?
Oo.
Ade, na-hospital ka.
Na-hospital ho. Sila.
Sila! Pamatibay ka talaga. Bicolano ka talaga.
Uragon, sir.
Uragon nga. O, ito, may trabaho ipagagawa ko sa'yo. Eh, wala na tayong mga detective. Huh? Bigay ko sa'yo para matuto ka na rin. Meron kang hahanaping erederang nawawala.
Eh, saan ko hanapin, sir?
Ade, kung alam ko, hindi ko na ipapahanap sa'yo.
Sir, gusto ko lang ipaalam sa inyo na bago tayo mag-usap, anumang transaksyon na bababa sa isang milyon, hindi ko tatanggapin.
Ano ka mo? Anong pinagsasabi mong isang milyon?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Gusto mong sibakin kitang isang milyong beses? Ha? Isa, dalawa, tatlo.
Eh, aray ko. Ay, ay, sir, eh, hindi na ho.
Ha?
Hanapin ko na ho.
Huh. Good.
Hanapin ko na ho.
Ito, litrato.
Eh, yan ho bang hanapin ko?
Hindi. Yan ang nanay. Yung sanggol na bitbit niya, yon ang hahanapin mo.
Eh, ilang taon na ho ba yung batang yan?
Hindi na bata yung Clark. twenty-four anyos na yan. Yan ang nawawalang eredera. Siya ay isang bilyonarya.
Eh, paano ko naman hanapin yung batang yan? Eh, twenty-four anyos na yan!
Ano problema mo na yan? Clark, walang Bicolanong mahina. Lahat ng Bicolano Uragon, di ba?
Yes, sir. Lahat ng Bicolano, Uragon. Hahanapin ko, sir. Patay man o buhay. Bugay! Bugay! Asa na?
Oh.
Asa na?
Ang alin? Huh? Uy!
Asa na sabi?
Ang alin nga sabi?
Yung mga bagay na ninakaw mo sa mga tao na aksidente.
Ito kung magtatanong ka, alam mo naman, pulis.
Private Detective Clark tong kaharap mo. Magsabi ka ng totoo. Kung hindi, pagbasasa kita. Asa na yung mga ninakaw mo?
Eh wala na, naibenta ko na. Yung mga iba naman, nasanla na.
Wala na tira kahit ano.
Meron! Yung mga wala nang, wala nang silbi. Wala namang gustong bumili nun eh. Neneng! Labas mo nga yung nakasupot!
Neng, bilisan mo! Nahirapan na ako eh.
Bitawan mo ako!
Chubugoy, ito na po.
O yan! Ano ba yung hinahanap mo?
Huwag kang magulo. Trabaho ang pulis to.
Hmm?
Aha! Hmm. Aha!
Hmm. Aha! Ah. Hmm. Hmm.
Isa kang mabuting pinsan.
Clark! Kailan ka ba naging ganyan?
Ngayon lang. Trabaho lang to. Siya na nga.